Good morning, good morning guys. Happy Monday F one. Ang iyong lingkod, dito na naman tayo ngayon sa twenty-eighth floor kung saan ay naka-duty na naman tayo ang iyong kapreyon. Ay mga kapreyon, i-update ko kayo sa gawa namin dito sa kung ipakita ko sa inyo paano magbuo ng duct. Ay mga kapreyon. Let's! Ito na nga guys, ayan o. Bubuo na sila ng duct. Ayan na. Para isampa to ngayon sa sa toilet to mga idol, mga kapreyon, nagduducting dyan. Pagkadugtungan dito mga idol, mga kapreyon, mayroon niyang ano dito, duct, ah, rubber para walang leak na hindi lalabas yung hangin or ano, usok. Ayan, no? Katapos yan mga kapreyon, lalagyan pa nila yan dito ng uh, sealant para katulad niya, no? May sealant yan mga yan, no? Ayan, no? Saan niya guys, marami sila nabuo. Dalawa lang yan sila, oh. Ayan, no? Dami. Dami na nabuo mga kapreyon. Dito lang sa palapag na to. Ayan. Bakit binuburiki pa yan? Hindi magkasya? Ah, binuburiki nila ngayon guys. Kasi masikip yung bolt, kaya may technique yan. Ayan. Ginagamitan ng malupitang technique yan. Ayan na. Nilalagay na ngayon guys yung bolt. Ayan. Pakyawan yan sila guys. Hanggang alas kwatro. Ayan.
Shout out kay Gary Baby. Nandito yung kapatid mo. Ay, pa manonood siya Gary Baby. Ayan na guys. Pandito ito palapag dito? Ha?
Ito, lalagay namin ito sa trenta eh. Pang trenta na to. Tapos na.
Tapos na kayo? Tapos na sila guys. Dalawa lang sila kumakana sa mga toilet exhaust. Ayan. Ganon din sila kalupit tumitira mga kapreon. Kaya pag mayroon kayo mga pakontrata ng mga ducting, P M mo kayo dito guys. Mag-P M kayo sa akin. Marami tayong makakuha ng mga workers. At dito natin natatapos ang ating vlog mga kapreon, ang update ngayong araw. Maraming maraming salamat at God bless sa mga kapreon. So, tingin-tingin muna tayo dito. Selfie.
Eh.
Yun o. Alright. Alright. Mga nagbubuo natin dyan. Thank you, thank you.